Hi guys, for today's video nga pala, medyo maiksi lang yung vlog natin kaya pagpasensyahan nyo na panoorin nyo na lang. Ngayong araw nga pala ay pumasok ako, galing din ako sa trabaho nito. Tapos pagdating naman ng alas dose, pumunta ako dito sa may Apita Terrace dahil nga pupuntahan ko si Mami Cherry at saka si Bochog. Dahil nga guys, nag-birthday nga si Bochog eh, wala pa akong regalo sa kanya. Eh nagpunta ako dito nung nakaraan sa may tindahan ng sapatos, yun nga lang wala akong dalang pera. Parang tanga lang eh, no? Nagpunta sa bilihan ng sapatos tapos walang dalang pera. Pero ang ginawa ko naman nun, kaya ako nagpunta, eh sumilip nga ako kung ano yung maganda para kay Bochog. Pagpasok ko nga dito sa may mall, eh nandito na sila Mami Cherry tsaka si Bochog guys. Nandito na nga sa may bilihan ng sapatos.
Daddy da.
Cheg!
Ah.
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 <laughs> Tuwan-tuwa nga guys si Bochog nung nakita ako.
Yes.
Sabi niya, daddy ko to, asan galing to? Marami nga mga sapatos ng pambata dito kaya nalilito rin kami kung ano bang bagay kay Bochog eh. Pero syempre dahil birthday naman niya, ang napili ko nga sa kanya guys ay yung New Balance. Eh ito, napakaangas na ito guys. So yung napili ko kay Bochog, talaga naman magiging komportable siya dito kapag ka naglakad-lakad siya. Medyo may kamahalan nga lang guys, halos kapresyo na din ng pangmalaking tao. six thousand four hundred ninety nga pala yung presyo nito, katapos meron pa yung tax kaya inabot din nata ng seven thousand yen. Eh dinaig pa nga ni Bochog yung pamasok ko na sapatos guys eh. O, tingnan nyo naman yung sapatos ko, sobrang dumi na at sobrang luma na, ilang taon na kasi sa akin yan eh. Eh wala tayong magagawa, si Bochog yung bossing namin guys. Ayan oh, tignan nyo naman, siya pa yung naka New Balance. Halos lahat kami, hindi pa kami nakakabili ng New Balance, si Bochog pa lang yung nauna sa amin eh. Sapatos kasi guys yung pumasok sa isip namin ni Mami Cherry na ireregalo kay Bochog. Kasi nga baby pa naman si Bochog, hindi pa naman siya masyado naglalaruan. Kaya mas mainam sana sapatos na lang para kapag aalis kami meron siya nagagamit. So ayun na nga, after nga namin bilan si Bochog ng regalo niya, eh kumain na kami ni Mami Cherry ng ramen. Sa mga oras nga na to, medyo nagmamadali na rin ako niyan kasi nga guys eh nasa trabaho ko at lunch break ko lang. Buti na nga lang yung trabaho namin medyo malapit sa bahay, kaya kahit papano kapag ka nandito sila Mami Cherry malapit sa mall, eh malapit lang din yung trabaho namin. Eto na nga guys, dumating na yung in-order namin. Si Mami Cherry nga ay nag-ramen lang, tapos ako naman ramen na sinamahan ko na rin ng fried rice. Yun nga lang, hindi na rin ako masyado nakapag-video dahil nga nagmamadali na rin ako. Binilisan ko na lang din yung kain kanina para makaalis na rin kagad ako. Sa mga oras kasi na to, mga nasa twelve thirty-five na siguro ng tanghali, eh, alauna guys, kailangan makabalik na ako. Kaya kahit mainit pa yung ramen ko, subo lang ako ng subo kanina para makaalis kagad ako. Kaya ayan, kung mapapansin nyo ngayon, suot kong damit eh, medyo may mancha-mancha pa at may mga pintura. Pero dito naman sa Japan guys, normal naman dito magpumasok sa mall yung mga marurumi yung damit, no? Lalo na kapag galing trabaho at may kailangan bilhin sa loob. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Yun lang muna yung update natin for today's video na binila natin si Bochog ng regalo. Diyan eh, mata ne, arigatou gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!